Fyang Smith nag-ulam din ng asin at toyo. Naglaro ng Jolens, Pogs. Alright! Proud probinsyana ang Pinoy Big Brother Gen eleven Big Winner na si Fyang Smith at talagang na-enjoy daw niya ang kanyang childhood sa Laguna. Napakarami raw niyang magaganda at masasayang memories noong kanyang kabataan. Lalo na ang paglalaro niya ng mga street games kasama ang iba pang mga bata sa kanilang lugar. I'm a very probinsyana type of girl po talaga. Born and raised po sa Laguna po talaga. So my hometown is Laguna. Pagbaha, pagbabahagi ni Fyang sa panayam ng Push Bets. Pagpapatuloy pa niya, childhood ko po is very simple lang talaga. As in kung paano maglaro yung mga bata sa kalsada. Kung ano yung mga uso before like Jolens, Pogs, and everything, ganun lang po yung childhood ko. Sometimes kapag hapon na, automatic aakyat po ako ng puno. Pagbabalik tanaw pa ni Fyang. Dagdag pa niya, yung childhood ko, very memorable siya sa akin kasi sobrang simple lang, sobrang simpleng tao ko lang. Kung ano yung mga ginagawa ng mga bata, ginagawa ko rin. Laro, laro-laro lang talaga, very simple lang, chika pa ng Kapamilya Star. Natatawa pang pambubuking pa ni Fyang sa sarili. Actually po, mother po ako sa Chinese garter. Sobrang probinsyana ko po talaga. Nireveal din ni Fyang na dumaan din sa mga pagsubok ang kanilang pamilya before po. Although, nagpapadala po yung daddy ko that time, yung ginagawa po ng mami ko, basically, sinasangla and then tutubusin. Kapag wala po talaga, since probinsyana nga po, marami namang tanim-tanim sa paligid sa gulay. Ayon po na, nasusurvive po naman namin yung time na iyon. Asin toyo and everything po, naranasan po talaga, kwento pa niya ni Fyang sa naturang panayam. I can ta- take a bullet for my family. Kahit simpleng way lang ng pagtut- pagtulong, ginagawa ko, anya pa. At yan ang totoo. Alright! Thank you for watching po. Follow for more video. Salamat!